You Hacker! Welcome to our 7th episode dito sa Pinoy Hack. Tara, samahan niyo akong hanapin ang chibog na katakam-takam dito sa BF Homes, Parañaque. Alamin natin, budget-friendly ba? At syempre, dapat hindi tinipid ang lasa. Get ready to hack dito sa Dusadee Thai! Sawadee ka! Welcome to Thailand! De, joke lang. Last week mga ka-hacker, sumubok tayo ng combination ng Indian, Chinese, and Myanmar. So ngayon naman, we are going to try itong Dusadee. It's a Thai food. So, nakapag-Thailand na rin tayo and let's see kung gaano ka-legit ang kanilang pagkain. Alright, so for starters, we have the Thai spring roll. And then for rice meals, meron din tayong pork bagoong rice. And at the same time, we have the chicken green curry with rice. And for the pad thai, we have the chicken pad thai. And for the soup, we have the tom yum chicken soup. So actually, nung natry ko to sa Thailand, grabe, hackers, no? Talagang masasabi ko na. Actually, gusto kong bumalik ng Thailand. For our dessert, tingnan natin kung gaano ka-legit itong kanilang mango with sticky rice. There. Start tayo with the Thai spring roll. Ha? Kamay ko lang. Tapos meron siyang dip, spicy sweet chili sauce. Yan. Pero syempre, bago ang lahat, thank you Lord for this blessing. May this food nourish our body. In Jesus' name we pray. Amen. Makikita nyo mga ka-hacker dun sa spring roll nila. Unang kagat, malutong, no crunchy. Grabe yung lambot ng loob. I think meron siyang mga bits ng pork. And then meron din siyang, ayan, may mga gulay din siya. Tapos meron glass noodles. Masarap. Tapos perfect siya dun sa kanyang sausawan. Masarap. Okay. Makikita nyo mga ka-hacker, ito, tikman natin. Medyo may pagka-spicy siya. Pero hindi siya ganun kasing strong ng na-try ko na tom yum sa Thailand. Tapos may mixture ng pagka Kalamansi. Kasama siyang rice noodles. Siyempre yung chicken niya. Tapos may kamatis, may mga gulay. Ganitong klaseng sabaw, comfort food. And lalo na kapag maulan, yan, ito yung isa sa mga best na kainin. So itong kanilang rice noodle. Chewy, malambot, sarap. Tapos yung kanilang chicken, so tender. Grabe, matatakam ka talaga sa itsura pa lang. Malalasahan mo yung peanut, nararamdaman mo yung lasa ng rice noodles. Tapos medyo madikit yung rice noodles niya. Tapos ang sarap ng combination niya with the egg, no? Tapos ito meron din, syempre chicken, and then tokwa. Malambot, malambot yung manok, malambot din yung tokwa. So suabe. Suabe yung sarap nitong kanilang pad thai chicken. For a rice meal, meron tayong chicken green curry. Kakaiba yung kulay ng curry nila. Kasi most likely parang nasanay ako sa curry na medyo brownish. So ito parang medyo may pagka onting parang dark green. Tapos lagyan natin ng egg. So curry, tingnan natin kung anong klaseng curry ang meron sa... Medyo spicy siyang herb. So yun lang yung kailangan ko malaman. Anong klaseng herb yung hinalo nila dito since it's a chicken green curry. Sakto yung anghang niya. So ito, yung kanilang pork bagoong rice. Actually, I'm really curious kasi imagine mo, Thai food, pero di ba pag bagoong, alam natin na isa yun sa mga signature na ingredient ng Pinoy. Meron siyang sili, merong egg, meron ring sibuyas, at meron ding mango. Okay, green mango. Tignan natin. May langaw pa na nakikikain. Cheers! So medyo matamis yung sauce itong pork. Pero, ang maganda dun, pag hinaluan mo nung green mango, tapos nung sili, tsaka nung onion, nagko-complement yung lasa. At ang sarap din na may kasamang egg. So, I think mapapakain ka talaga kasi lalo na knowing ang mga Pilipino, di ba? Mahilig sa matatamis. So, pero ang maganda nun, pwede mo siyang mabalance, no, yung tamis na ito. Ang lambot ng kanilang pork. So tender. Ang kanilang Thai milk tea. Actually, kakulay siya ng Thai milk tea sa Thailand. So, siguro galing talaga to ng Thailand. Kuya, galing ba ng Thailand to? Ah, talaga? Hindi nga. Cheers! Kampay! Sakto. Hindi gano'n ka-strong yung tea. Medyo matamis. Combination ng tea, milk, at saka ng tamang tamis. So, again, syempre, iba yung nasa Thailand ka. Pero sabi ko nga kanina, may Kumbaga may trailer sa mga pagkain nila. So, yun yung ilo-look forward mo kung pupunta ka ng Thailand. Meron tayong mango sticky rice. Para sa mga mahilig sa mangga, diba? So, ito nung na-try ko sa Thailand, sabi ko parang weird, no? Mangga tapos kanin. Pero natikman ko, grabe, ang sarap. So, combination na ipaghalo natin ang kanilang mangga at saka yung sticky rice. Sarap. Alam mo yung ano, yung parang mga kakanin natin dito sa Pinas. So, parang ganun yung lasa. Tapos, sinamahan ng mangga. Diba? Actually, ganun din naman yung lasa sa Thailand eh. Pero siguro, may ibang ingredients lang silang ginagamit doon. No? Pero, pwede na. Diba? Tsaka yung mangga nila matamis. So, syempre, diba? Mission accomplished. And I just wanna say na always be in the moment, diba? Every time na kumakain ka, kasi mas masayang kumain ng ganun, no? Together with your family, your loved ones, your friends, diba? So, and syempre, make sure na you get connected with them. So, this is Pinoy Hack. Ano pang hinihintay nyo, mga ka-hacker? Chibog na. See you again next week, every Sunday at 12 noon. So mga ka-hacker, syempre mission accomplished tayo. Kita nyo naman sa mga kinain natin kanina, diba? Based sa kanilang presyo, budget friendly, at pagdating sa lasa, hindi tinipid. And gusto ko lang din share sa inyo na alam nyo ba, itong Dusadee, she is a Thai lady. And ang maganda dito, expat siya na pumunta sa Pilipinas at nagtrabaho for a multinational company. And ito yung plot twist. Dito siya nakakita ng kanyang pag-ibig. Kaya at the same time, dito na rin siya nanirahan. So, on her brother-in-law, si Venus Bihes, they opened their modest yet truly authentic and accessible Thai restaurant. So serving great Thai food in a fast, fun, and funky atmosphere. So, si Dusadee and si Vinny, they believe in the authenticity need not come with a high price. So, kung makikita nyo, talagang, ano, does not need come with a high price tag. So, pasok na pasok talaga siya sa Pinoy Hack. So all the recipes and dishes are Dusadee's own, and she sources her exotic ingredients like bagoong from as far as her hometown in Trang, Thailand. So the Thai milk tea, yung kanina ininom natin, uses tea leaves, and again, it's from Thailand, and every batch is freshly brewed. So talagang legit pala talaga na Thai milk tea yun. So, syempre, their commitment, no, to providing Filipinos with authentic and accessible Thai food is made evident even through their delivery service. So actually, itong Thai restaurant na to, existing na siya for more than 10 years. So, sawadee ka! So, which dish would you care to say aroy makmak to first? So, ibig sabihin nun, sobrang sarap. Aroy makmak. So, yun lang guys. Till the next one.